Halos 100 volunteers ang nakilahok sa programang Scubasurero sa Toledo City, Cebu, na layong mangolekta ng basura mula sa dagat. Nagbabalik si Jesse Atienza.
Let's go home safe kita tanan. Ha?
Mahalaga ang misyon ngayon, ang pagsisid ng mga free diver na ito sa Bato Marine Sanctuary.
Bye, bye, bye.
Kasama ang mga miyembro ng Bantay Dagat, PNP, Philippine Coast Guard at mga empleyado ng Aboitiz Power.
Today, we are conducting the Scubasurero initiative of Aboitiz Power subsidiary, Therma Visayas Inc. So TVI is it is the operator of the 300 megawatt power plant here in Toledo City. No? So it's actually, this event, it's one of the ENVI programs, no, of TVI, together with the City LGU and as well as community. Now, today actually, we have around an estimate of 100 packs, no, from different organizations and sectors because it is a collective effort to clean up the waters, no, around the LGU.
Sama-sama silang kumolekta ng basura sa mababaw hanggang sa malalim na bahagi ng dagat. Dito, tumambad ang sari-saring basura na dumikit na sa ilang coral reef. Mas tumingkad ang ganda ng mga yamang dagat na matatagpuan dito nang maalis ang mga basura. Sulit ang kanilang pagod dahil sa kanilang pag-ahon, isang magandang balita ang ibinahagi sa lahat. Nasa 80 kilong basura ang kanilang nakolekta. Higit na mababa kumpara sa halos 300 kilo noong nakaraang taon.
Malaki itong tulong kasi napuntahan nila ang malalim na bahagi ng ating Bato Marine Sanctuary. So, ang mga basura galing sa labas, madala sa current, ma'am, sa water current. So that's why nga meron itong basura na makukuha.
Matagal nang nahilig sa free diving at pagsama sa mga cleanup activity sa karagatan si Relin. Kaya naman laking tuwa niyang malaki ang ibinawas ng dami ng basura sa ilalim ng dagat.
I find it fulfilling and happy at the same time because in my own little way, at least I get to help the waters and Mother Earth. Compared to the previous years, I think mas improving tayo ngayon. So we're only getting not that much. Mostly ngayon is sako at saka clothes.
Clothes?
Oo, yes. So sila actually yung parang dumidikit sa corals. So there are actually some corals na medyo nag-discolor na.
Iilan lamang sila sa mga boluntaryong nagsagawa ng paglilinis upang mapangalagaan ang ating yamang dagat. Panawagan din nila na hindi dapat makaligtaang may responsibilidad ang lahat sa kapaligiran, maliit o malaki mang hakbang na maaring masimulan sa simpleng pagtapon ng basura sa tamang lugar. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.